Ituloy na natin ang kulitan time dito sa Tiktoclock kung saan laging masaya dito.
Masaya dito!
Nako, this time kasama natin si Martin sa isang mainit at masayang tanungan. Makisagot dito sa Kung Ikaw Ang
Kung ikaw ang
Ikaw ang tatanungin.
Tatanungin.
tatanungin. Hi, Martin! Martin, bilang guest player, simple lang ang kailangan mong gawin. Hulaan kung anong magiging sagot ng ating mga studio tiktropa na kakausapin ni na Jason at Sugar.
Eto na! Kakausapin na natin si ate. Eto. Ayan, taga saan muna si ate?
Bagong Silang, Caloocan City, shoutout sa inyo!
An ah, Jonalyn, ano bang pinagkakaabalahan natin?
Um, housewife lang po ako ngayon.
Wow!
Kung ito na, kung ikaw ang tatanungin, ano ang tamang mindset po ng mga bagong mag-asawa? Siyempre, A, hindi pwedeng mag-anak habang wal- wala pang ipon. Or B, mag-anak na habang bata pa at kaya pang magtrabaho.
Nako, ano kayang tamang, tamang sagot?
At ba- bago sumagot si Jonalyn, Martin, kilatisin na tingnan niyo mabuti, si Jonalyn.
Teka, oh, sige.
Sa tingin mo, ano ang isasagot niya?
Ang magiging sagot niya.
Ah.
A, hindi pwedeng mag-anak hanggat walang pang-ipon. B, mag-anak habang bata pa at kaya pang magtrabaho. Martin?
Oh, sige, teka.
Yan, Martin?
Lalapit ako kay
Nako.
Ay, lalapit ka!
Jonalyn, di ko siya makita.
Ayan, ay lumapit ba?
O yan, dito ka na, dito ka na, dito ka na.
Tingin mo, Martin.
Oh.
Teka, si...
Kalitisin mo nga, kalitisin mo.
Si Jonalyn, ayan.
Ayan, tingnan mo.
Mukha siyang ah, responsable.
Wow!
Tapos mukhang, ah, mukhang praktikal.
Tinititigan.
Ay,
Wow!
Mukhang
Oh!
tumatawa siya.
parehas tayo.
Uy, dapat di ka bumibigay, Jonalyn.
Oo!
Dapat di ka bumibigay.
Oo! Oo! Huwag masyado!
Poker face, poker face.
Oh, ano ka ba naman, Jason? Ako nga tinitingnan. Iba, hindi na siya tinitingnan ko, siya na rin eh.
Kung sakaling ako man, ang titingin.
<laughs> Ayan.
Busy ako, busy ako. Ay, tingin mo, anong tamang sagot?
Ano rin?
A or B?
Ah, tingin ko A, hindi pwede mag-anak hanggang wala pang ipon. Tama ba ako?
Ah.
Tama ba?
Tama kaya ang hula ni Martin. Jonalyn, anong sagot mo?
Okay, and ready? In three, two, one!
Eto na. Two, one.
Ay, mag-anak na habang bata pa at kaya pang
Ay, mali.
Oo, tama.
magtrabaho. Jonalyn, paki-explain bakit yan ang sagot mo.
Ah, para sa akin po, ah, iba-iba po kasi tayo ng opinion. Pero sa akin, as much as possible, habang bata ka pa, mag-anak ka na kasi kaya mo namang mag-ipon at the same time, gampanan mo yung responsibility mo as a mother o as a parent.
And thank you, thank you so much, Jonalyn.
Tama. Naniniwala ako dun. Oo.
Okay.
Tsaka baka mamaya hindi ka magkaanak, di ba? At least alam mo nang gagawin mo.
Tama, tama.
Yes, kaya mga tiktropa, kung kayo ang tatanungin, ano ang tamang mindset ng mga bagong mag-asawa? A, hindi pwedeng mag-anak hanggat wala pang ipon. Or B, mag-anak na habang bata pa para kaya pang magtrabaho. Gusto naming malaman ng opinion nyo, opinion ninyo, kaya makicomment na sa official Facebook page ng Tiktoclock.
Time check, mamimigay na tayo ng blessings para sa mga tiktropa. Oras na para sa Hale, Hale, Hoy!
Hale! Hale! Hoy!
Si Martin at si Sugar ang pambato ng Green Team at si Michael at si Shu- Jason naman ang lalaban para sa Pink Team. Okay? Sila ang maglalaban sa larong Salo, Salo Together!
Salo, salo, together!
Kaya naman guys, kung ready na kayo.
Nagre-ready mo na.
Ready, ready?
Naalala mo itong larong to, Mamang? Napakahirap nito eh.
Yes.
Mahirap para dun sa babato at mahirap para sa sasalo.
Napaka... Ang galing-galing mo rito, Kuya Kim. Ready na kayo, players? You have one minute and thirty seconds.
You have one minute and thirty seconds.
TikToclock.
TiktoClock! Happy time na!
Happy time na!
Let's go!
Go! Salo! Ayan, ang galing ni Michael.
Oh, si Michael nakakadalawa kagad.
Ang galing ni Michael.
Si Michael nakakadalawa kagad.
Go, Martin!
Si Martin wala pa. Oh, nakakatatlo na.
Martin, you can... Oh, get, oh!
Nakakaapat na, nakakaapat na.
Ulit, ulit.
Oh, apat na si Michael. Si Martin naman medyo nahihirapan dahil si Sugar.
Go, Martin! You can do that, Martin!
Oh, eto na.
Up, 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 up.
This is a combination of galing ng pagbato at galing ng pagsalo. Oh, nakakarami na si Michael, nakakarami na si Martin.
Ang galing.
Medyo nahihirapan sa pagbalanse at nakakaisa pa lang ang nasasalo niya.
Okay.
Ibang style, ibang style. Oh, dalawa, dalawa. Oh, tatlo, tatlo.
Up.
Oh.
Habol, Martin, habol. Yaya.
Apat, apat. May habol, may habol, may habol, may habol.
Hop, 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 hop.
Apat, apat ang kay Martin.
fifty.
Meron pa tayong forty-eight seconds.
Kaya yan.
Mahaba-haba pa. Kaya pang humabol.
forty-five.
Hop! Isa pa.
Hop. forty.
Kakaibang style ni Martin, ha?
Hop.
Hop! Hindi na niya nilagay sa likod ang kanyang uh, pansalo.
Galing, galing, galing ng technique. Ang galing ng technique. Hop.
Silipin natin. Hop! Marami, nakakarami na.
thirty.
Nakakarami na, nakakarami na.
Third.
Hop!
Up. Naku, nahu. Oh, sayang.
Nahulog! Nahulog! Pag nahulog, wala na po, hindi na po counted.
twenty-five.
Hop!
Ah. Hop. twenty.
Magaling talaga ang kombinasyon ni Jason at ni Michael.
Oy.
Hop!
fifteen. thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay! Hindi na po natin kailangan bilangin. Malinaw na malinaw po para po sa round one natin. Ang panalo ay Pink Team!
Pink Team!
Pasensya na.